Siya si Tim. Isa siya sa mga reason kung bakit kami pumunta sa event ni Mitsubishi. Para tingnan ang Mitsubishi Xpander. At para makita rin ang upcoming models ni Mitsubishi. At ang C E O na din. At ang pinakahinihintay namin na test drive sa mga kotse nila.
So nandito tayo ngayon sa event ni Mitsubishi.
Bago makapasok, kailangan muna mag-register.
Lancer box type. Sikat to ng eighties. Van ng ano, kidnapping. three hundred.
Sira ulo ka.
Ito maganda. Kotse ng manager noon. Galant. Ito, Mirage.
Bago pa man mauso ang mga sikat na modelo ng Mitsubishi ngayon, dito lahat-lahat nagsimula ang mga legendary cars nila ngayon sa mga old models no eighties. At nagsimula naman ang lahat ng technology ng makabagong sasakyan noong nineties at early two thousands. At dito rin unti-unti umusbong ang pagkahilig natin sa mga legendary cars ng mga Japan ngayong twenty twenty-three. Ngayon, kilalanin naman natin ang concept design ni Mitsubishi. Walang iba kundi ang X R T at X F C para sa susunod na henerasyon.
Ano ako dito nakita magandang sasakyan eh. Nakikita mo ba yung nakikita ko? Ayun! Mitsubishi Outlander.
Ito ang Mitsubishi Outlander, isang plug-in hybrid S U V ni Mitsubishi, kung saan pwede mo siyang i-charge sa mismong garahe mo. At sobrang perfect din ito dahil meron siyang four-wheel drive system capability.
Ang ganda ng loob oh. Tingnan nyo. Ang luwag. Sobrang luwag nito oh. Kaya lang, ayun, power. Ba't di gumagana?
Power.
Di, yung ano, upuan dapat gumagana to. Ito, ang ganda ng mode niya. Di pihit lang. Tapos ito yung cambio niya. Sobrang modern. Tapos may paddle shift siya. Isang maluwag pa, meron pa siyang sunroof. Buksan natin. Ay, ayaw. <laughs> Ayaw. Ilaw. Ang ganda ng loob, no? Tara. Ay, ito, meron siyang ano, memory seat.
At dito sinubukan naman ng ating tropa sakyan ang Outlander.
Wow, luwag. Hindi lang gumagana yung ano niya, oh. Nakaano ata. Ang ganda, oh.
Automatic na pala lahat ng ano nito, bintana. Ito guys, subukan natin sa likod. Ayun lang. Sabagay maluwag kasi.
Maluwag pa din.
Maluwag siya, kaya lang yung driving position kasi sa unahan hindi na-adjust. Pero okay din naman yung legroom niya.
Ah, oo. Masyado nga malayo para sa akin.
Mm. Sa luwag ng ano ko, headroom mo halos isang dangkal. Tapos meron siyang ilaw oh, dito sa gilid. Ang ganda. Ay, may ano pala to, seven-seater. May upuan pa rin siya sa likod.
Dito sa event ni Mitsubishi, makikita yung iba't ibang build ng sasakyan. Kagaya nitong Strada, meron siya ditong build na overland sa athlete model. May rally art build din na kagaya ng pinanglalaban ni Mitsubishi sa Dakar Rally.
Subukan natin yung space test sa Strada. Rally Art.
Ang pogi na ito, pre.
Sakto lang oh. Bakit si... Saka ang ganda ng ano niya. Yung manibela niya oh. Talagang kapit na kapit eh oh. Masarap din pala sa ano, bucket seat. Manual. Tapos four-wheel drive.
Siyempre, papahuli pa ba ang Mitsubishi Strada na G L S four by four? Pinapatunayan lang ni Mitsubishi na kahit base variant, kapag sinetapan mo ng overland build, kaya niya rin sumabay sa mga top of the line variant nila at maganda rin.
Subukan natin. Sakyan. Ito maganda manual.
Hmm.
Tapos pang four-wheel drive kasi pang bundok. Tapos yung vanity niya, wala nga lang mirror. Tapos ito, power window na rin siya. Sobrang ganda. Ano, ano masasabi niyo?
Ganda. Komportable.
Kapag may reklamo, wala daw stepboard. Yun yung tinatawag na stepboard delete.
Ang taas niya eh.
O, sige nga, sige nga, sakyan mo. Naku, Pat, stick shift.
Try natin.
Marunong ako.
Hindi ka nagamit yan.
Try natin sa likod, pre.
Ah, sige, sakay ka. Ito, susubukan ng ating tropa sa likod. Sakyan nga natin. Ito, Strada. Subukan natin sa likod. Ay, maluwag din.
Maluwag. Tignan mo.
Maluwag yung likod, oh.
Diba?
Ano yan, Pat? Normal driving position mo yan? O, tara na, road trip na tayo.
Ito, maluwag.
Dito na yung ano, yung test drive. Ito, subukan natin tong Strada. Ang ganda ng loob niya. Palagay mo na ng bag ko. Sobrang ganda ng loob niya. Tapos maluwag yung space.
Paturo na lang po sir yung ano natin, ah, yung ruta.
Tapos yung headroom niya. Maluwag. Kasi daw yung ruta.
Or, tapos dito lang sa may ano, ah, S T Plaza.
H K Sun Plaza. Subukan natin. Right. Yung preno niya, hindi siya mabite eh.
Ay, ang lakas. Malakas din yung ano, yung Strada. Ang bilis din, oh. Lakas ng arangkada niya. Ang lakas din ng preno niya, oh. Ganda niya gamitin.
So ayun no, habang ginagamit ko siya, unti-unti ko siya lalong nagugustuhan. Kasi,
Ang lakas ng sasakyan, eh, oh.
kahit kasi pickup truck yung dala mo, feeling mo para ka nakasakay sa S U V dahil sa tulin factor. Tapos yung ride naman niya, okay din naman. Although pickup truck siya, may konting tagtag, pero sa lahat ng pickup truck, isa rin siya sa pinakamaganda na ride.
Ang lakas din. <laughs> Ang ganda na ito. Pwede gamitin yung paddle nito?
Pwede sir. Kahit hindi mo naman ilagay sa ano.
Ah, sige.
Press mo na yung paddle.
Mas responsive yung ano niya, oh. Yung...
Basta hindi na siya mag-upshift pag hindi pa yung na-reach yung speed.
Mm.
Ah.
Yung vision niya ang ganda rin eh. Talagang kitang-kita mo yung yung nasa likod mo tsaka sa gilid.
Ang isa pang maganda rito,
Hindi siya mahirap gamitin. <laughs> Tapos diretso lang po.
Ah.
Ang ganda ng suspension niya. Parang hindi pick up. Subukan natin sa humps. May ano. Mas maano yung sa Ranger. Ay, lakas ng ano, engine brake. Paano po ina-off yung paddle shift nito?
Yun ako.
Sabay lang po.
Ah, ito lang, i-hold press mo lang to.
Hold press lang po.
Yun, yan.
Ganyan po.
Ah.
Ano po makina nito?
four and fifteen pa rin.
saka ito yung kotse na kapag ginamit mo parang ayaw mo nang bumaba dahil sa sobrang sarap niya gamitin.
Kontakin nyo na lang ako zero nine one seven, one one eight, five zero eight two.
Sige, pwede pa. Yung may bridge na yun.
Bali, I'm Erica Paras.
Hindi. Uy, oo nga. Ang lakas.
Tamo, hindi pa tayo nakakalabas, sinusubsob mo na kasi.
Ang lakas. Hindi ko tadya yun. Hindi ko tansyado.
Kapit. May grab handle naman tayo eh.
Sir, nararamdaman nyo ba dyan sa likod? Ay, dito sa sandalan natin, hindi tayo masyado naka-straight ng ano, di ba?
Opo.
Kasi naka J-line kami.
Hmm, kaya yung ibang pick-up mo ganun eh.
So, oo, di ba?
Medyo masakit siya sa likod.
Nasa likod. So, ito kasi is naka J-line kami, which is uh, very comfortable to dito sa atin sa likod.
Ma'am, paano kung sakaling may gusto po ng iba na makakapanood po nito na mag-test drive din po or mag-a-avail po ng unit?
Ayun. Bali, dito naman, yung sa event naman namin, hanggang Friday, hanggang Sunday naman to.
So, pwede naman yun. Um, bali pupunta lang dito sa World Trade Center. Tapos, ayun, nung ginawa ninyo, nag-register kayo, tapos, nag-passes kayo sa amin, sa agent. Tapos, ayun, makakapag-test drive na kayo. Actually, kagandahan nga nun, if ever, na may mga interested na bumili dito sa, ano natin sa Mitsubishi, may discount kasi kami sa, uh, may discount kasi kami na ten thousand pag nag-reservation ka, and then, uh, chance ka pang manalo ng additional fifty thousand do sa raffle draw namin. So, total of sixty thousand ng discount. Kaya sana yung mga bibili ng Mitsubishi cars from August to September thirty-one naman yung purchasing nun. So, talagang, uh, makaka-avail sila ng discount na yon.
Okay po. At dami din pala discount kay Mitsubishi.
Mm-hmm. Oo. Actually, may mga promos din kami for the Mirage. Um, ayun, mostly sa Mirage namin, zero D P, and then free two months amortization.
Ano ba? Ang ganda ng ride niya, no?
Responsive yung ano niya, accelerator.
Oo.
Pag umapak ka meron agad. Kasi yung brake niya sobrang <laughs> lakas.
Oo. O, diba? Hindi pa kami matagtag dito sa likod.
Hindi ba mo? Ah, lamig ng aircon. Abot na abot siya.
Hmm.
Huh?
Oh, di ba? Ang ganda ng ano niya, ride niya.
Talaga to. Hindi ka talaga aantukin dito pag may pasahero ka.
Maganda rin liko niya, oh.
Uh, basic lang naman to for the Strada. Pero kung makikita mo yung amenities niya, is meron kaming cruise control and then paddle shifter. So, ayun din yung mga features niya.
Oh, storage.
Tinetesting ulit natin yung power ah, habang maluwag.
Yeah.
Oh, meron agad oh. <laughs>
Malakas siya kanina eh. Nirecord ko yan kanina eh.
Oh, hindi pa, wala pa tayo sa mid R P M oh.
Mm-hmm.
Compared sa Ranger, yung Ranger nasa ano eh, high R P M yung power niya dahil sa turbo. Pero ito meron agad, nasa ano pa lang, one five pa lang tayo, may power na siya eh.
Oo.
Yung mas maganda sa pick up pag Turkey kasi kakargahan mo siya sa likod eh.
Ay. <laughs> Na-enjoy, na-enjoy.
Ito ah.
<laughs>
Ito ah.
Nag-enjoy.
Tatakas mo pa tong Strada ah.
In-enjoy.
Kaya nasa loob siya ng Montero.